Hello po, good afternoon. Uh, for today's video, nandito po kami ngayon sa Bureau of Plant Industry, B P I Los Baños, Laguna, para kuhanin po namin yung bulate na ilalagay po namin sa vermi bin. Ayan.
Pero ang vertical na tawag.
Ito po, nandito po tayo ngayon sa vermi composting area dito sa B P I.
Ay, pwede mag-request ng lupa. Ah, ayun, pwede. Oo, nasa office po kayo.
At ito po,
Ayun, sa mismong opisina.
Oo. Pwede po kayo pumunta muna doon.
ayan.
Mag-request po kayo habang ako nagkaka.
Ito ang dito nila kinukulture yung mga compost.
Ayan. Sige po.
Ah, pwede na pala eh. Kasi barangay.
Direct, pwede pong direct siya? Meron direktang request na doon?
Ah, kasi pipirma po kayo ng C S S doon.
Ay! Ah!
Ah, siya, sige po.
Ito yung humingi ng vermicompost.
Yun po ang maganda sa
Oo.
Lagay natin sa container.
halaman.
Ayun nga ka, para naman
Ang gawin niyo po,
Mm-mm,
pang
baka pwede kayong mag-request ng dagdagan na kung ilan po ang limit na pwedeng ibigay sa inyo.
Mm-hmm.
Oh.
Pwede pa namin sahugan yan o ipupuro namin.
Ay, pwede niyo po i-mix. Pwede pong purong ilagay sa container.
Ah, uh, bumili kami ng coco peat. Mga ganun. Pwede, pwede.
Oo, mas maganda kung oho.
May halo.
Para ilagay namin kasi sa container.
Ay, kailangan po may lupa talaga.
Ay, kailangan bumili din tayo siguro. Ay, hindi. Humingi na lang ulit tayo ng lupa sa ano.
Oo.
Itanong niyo rin po kung pwede kayo makahingi halimbawa ng mga ganon.
Opo, sa taas. Mm-hmm.
Yun lang sa akin din, baka sakali.
Mm-hmm.
Oo nga.
O, kung sakali may maibigay sa iyo, dalawang sako, tatlong sako, di ba?
Oo nga po. Tapos yun ang ihahalo.
O kaya kung sabihin niyo, ay wala po ako, baka ho pwede makahingi ng lupa. <laughs> Oh, ay oo.
Pwede rin.
Oo.
Siyempre, may alibay na kayo.
Pwede naman pala.
Hindi ko na siya sabing, Yan naman ay project din naman is oo.
Kuya, ito po ba yung mga ano? Ito na yon? Ito na yon, oh.
Oo.
Ah, ito na yung lupa na ano, pwede ng
Dahil,
Sobrang ganda niya. Mao, kasi yung
compost.
sabi sa inyo, eh, pag nasa container, kahit gagaganan yung,
pinakaibabaw niya, sobrang pino niya.
Ganda.
wala nga ang pechay di.
Ay, basa rin eh.
Mm-mm. Ayan, oh.
Diyan, di yun, basang tuyo.
Ganda.
Ito na yung,
Parang buhangin po yan.
Mm, nagbubuha-buha.
Ah, oo, yung pino.
ito na yung ginagawang
Yun nga, Kap,
Oo.
ano, composting.
yung nandun lang, kung nakikita natin doon sa mga, ano yung mga video ng mga garden.
Ito po, nandito kami sa B P I. Ang ganda ng kanilang ano, lupa.
Hindi mo kailangan.
Ito po ang ginagawa nilang pang-compost sa mga gulay.
Yung, ano niya, may, may sahig na semento yan.
Ay, opo, ganito po.
Pinong-pino eh, no?
Oo, hindi pwedeng wala, kagaya yung nasa taas.
Mm. At saka po ito elevated. Kung yan po ay magkaroon ng maraming tubig, lahat po ng tubig niyan pupunta po doon.
Mm-mm, kaya maganda.
Ah,
Yung,
Kasi yan, may labasan po yan.
magde-drain.
Dati nga po, may, may catch basin pa kami. Yung mga tubig doon, kinukuha namin pandilig na.
Oh, oh.
Mm-mm.
Vermite ang tawag.
yun, pwede.
Ay, shredder machine.
Yun yung sinasabi ko. Eh, papapalo ko kay ano yung, yan, yung mga dahon-dahon, mga tangkay-tangka.
Ayan o, sindredging yan. Oh, yan na ho ang ano niya, substrate sa ilalim.
Ah, ito. Ito,
Yun.
Sasalo na po yung mga
ito na yung mga dahon. No? Ano to yung dahon? Tingin.
giniling po yan, mga katawan ng saging, mga
Oh, yun.
Ah.
balat ng gulay.
Kung ano-ano.
Ayan, yan na po yung mga compost.
Opo.
Galing.
Iba, ibang iba, oh.
Pino ka. Ganda oh.
Mm-hmm.
Kumpara doon sa ating din, dinudukal, ah, ah.
Ito na yun, ano, ito na po yung, may mga bulate na din po dito.
Meron po
Ito
Vermi na yan.
yan.
na po yung vermi, no?
Ito yung ibang klase.
Kaya,
Mm.
Yung ibabaw po nito, ang tawag ay vermicast.
pinong-pino. Ah,
Ito yung vermicast.
Ang ilalim po,
vermicast.
Ah, ito yung pupo nung ano,
vermicompost.
Ayun yung compost ilalim.
ah.
Oo, yun yung mga substrate yung compost.
Ah.
Mm. So, kailangan pa ba naming mag-decompose yung, halimbawa, yung papakain namin sa bulate? O direkta na namin yung mga dahon na ano?
Hindi, gawin natin, gawin niyo sir, ganito po. Halimbawa po, ito yung inyong binigay sa inyong bulatihan.
Vermi bin.
Ah.
Dito lang po kayo mag-start sa one side. Habang binubulok niyo po ito.
Aha.
Hmm.
Pag po ito yung bulok na, ito po yung ubos na, lilipat po yan dito.
Okay.
Ah, ay
Ayun, oh.
Pag po naubos ito, lagay po ulit kayo dito.
hindi man ikakalat.
Habang ito po may kinakain, palitan po siya.
Palitan. Okay.
Ah.
Hmm.
Siyempre, kukolektahin niyo naman po ang mga naging gano'n na.
Oo.
Ah, ito, ito.
O, di, palit na naman po kayo ng pakain.
Hmm.
Iyon po yung ilalagay na namin doon sa plat.
Yun po yung technique.
Mm.
Oo.
Mm-mm.
Ngayon, tuloy-tuloy na yun eh, palitan.
O kaya sa mga container.
Pwede nga tayo mag-improvise ah, kahit na kahoy lang yung gamitin natin para madagdagan lang yung ating vermi bin.
Mm.
Pwede naman.
Sako po pwede, sir.
Ah, yun.
Pwede na rin sa...
Uh, tsaka yung pong yung Gina cloth, yung manipis na manipis
Mm-hmm, yung
Ah,
pong Gina
tela.
Gina Cloud.
cloth, pwede po yun.
Lalatag lang.
Pwede po nakahanger. Yung nakita ko nga po sa Puy-Puy, naka, nagawa sila ng parang papag. Tapos doon nila nila yung cloth na pag gano'n.
Ah. Ah, para hindi na
Mm.
Tapos doon na po sila, oh, doon sila nagpapakain.
makaalis yung bulate.
Ang importante, oh, ang importante po kasi doon, yung pakain nila at saka yung bubong, may konting patubig.
Basta may bubong.
Ano yung kuya, hindi mamamatay yung bulate doon?
Sprinkler. Sprinkler lang.
Ay, hindi po.
Hindi.
Huwag naman yung nano sa tubig.
Oo.
Mm-hmm, wag naman yun.
Mamasa-masa lang.
Dapat nga po talaga nagde-drain sila eh.
Ayun na drain. Kaya binaliktad nga natin yung sako.
Mm-hmm.
Kasi ang importante, baka yung umulan nga ng gusto, baka malunod yung bulate.
Mm-hmm.
Oo, kaya kailangan yung
Nalulunod yun eh. Kaya meron tayong drainage na
Ano ba, mag, magbaak po kayo ng ano ba, mga dalawa, tapos pagdugsungan po, tahiin.
yung ganitong sako. Mm-hmm.
Pwede po yun.
Sa bagay kap, hindi naman yan ano, hindi nalulusot yung tubig dun.
Mm-hmm.
Hanggang ilan buwan kuya tinatagal nung ano, buhay nung ano, nung bulate?
Aba, hindi po yun basta namamatay.
Hindi po basta, basta nasa ano siya.
Namatay pag walang pagkain.
Dual nga yan.
At saka ano po yan, lahat po yan inaanak.
Ah, anak siya ng anak, dumadami
Ah, dumadami.
Mm-hmm.
talaga.
Lahat po sila i...
Okay, dito po kami ngayon sa B P I o sa Bureau of Plant Industry para makapag-request na po kami ng bulate para madala po namin sa aming community garden sa aming barangay.
Ako po yung mga bata. So yung nakakawa nga ako sa isa't isa, inaabot ko pang buto hanggang hindi pala yung ano.
Na nilapit kay mga
Mm.
Ako naman, pataniman namin isa Pero dadating para.
Pero kung hindi naman po, mad- ano po, okay lang na makagawa kami ng ano, para at least formal naman po talaga.
Tapos babalikan niyo na lang if ever na hindi po ako kasi not sure pa rin ma'am if meron pong tao kami sa vermi
Ngayon, di ba nakita niyo yung yung sinabi na, na, sabi ko samantalahin coordinator, pwede na
At kumbaga yun hindi naman po kasi ang ano.
Pero maganda naman yung makapag-mix kayo ng
ano na ng mga kakainin ng bulate.
Kumbaga
Then, nag-request na ako kay Mayor Dennis Freddy ng P U Mm.
natatawa ko kasi kahit bukal namin, kahit mag-ano kami ng bato, ang dami.
Sana ipagkaloob sa amin para
See.
Wala, P B M na lang.
Hmm.
Dito na po wala lalagyan natin.
Po, yung nahingi namin na compost, two sacks ng compost sa B P I. Then, ito to yung aming nahinging, ito na yung mga bulate. Ayan, nandiyan ang bulate. Ito, lupa. Ito yung lalagay namin sa vermi bin. Ito na po yung aming ginawang vermi bin. Ayan, dito ilalagay yung mga bulate. Ayan, kasama namin si Kap. <laughs> Ito na yung aming vermi bin na paglalagyan ng bulate na magsisilbing compost sa aming mga tanim.
Oo, nagbubulat na agad.
Nababulak na
Oo.
Adi, ang mangyayari, Kap, dito natin ilalagay.
Hmm.
Diyan.
Masama sa mga ano to, yung ano ng saging.
Mm, mga sasa.
Ha? Asa sa.
Kaya ayan, oh, ma-moist siya. Konti lang pala.
Hindi pala tayo mag ano.
Kasi dumadami yan.
Hindi, isa, iaano na lang. Kakalat na lang. Ayan yung mga sasa ng ano, ng saging na nag-moist na. Ayan yung ta-, pinakailalim dito sa vermi bin.
Bulate.
Susunod naman yung mga bulate.
Wala ka tayo.
Ay, hindi naman na siguro sa palad ka.
Dami oh. Ayan.
Ayan, ito po yung mga bulate. Dito na siya tataba.
Ayan.
Dito na siya tataba sa vermi bin. Yan, isusunod naman yung bulate, ang pangalawa.
Ah, ito pala yun. Mahaba.
Tapos, tatabunan naman siya ng lupa.
Ito yung substrate. Ah, basa pa rin.
Yung may mga karton-karton, oh.
O, kailangan talaga mamasa-masa.
Mm. Kaya nga, ano lang.
Hindi pwedeng dry.
Oo.
Pero ito, Kap, ano pa natin, tutuyuin pa natin doon.
Yung mga karton-karton eh.
Babasahin pa natin yan.
Oo.
Diligan pa natin yung dahon. Para lang ano.
Basain lang natin yung mga dahon para mag-moist. Eto, Kap, yung ipapaibabaw natin dyan, ano?
Oo.
Pag natakpan na lahat yung
Pag na ano na siya.
Mm.
ano. Eh, pero, ah, ito na yon.
Yan yan.
Ah.
Hayaan muna natin. Dadami pa yan eh.
Mm-hmm.
Maiyahan din yan.
Basa pa. Ay, tuyo pa yung ilalim.
Eh, pagka umulan mamaya, mag-aano na yun. Magmo-moist na siya eh.
Na-absorb din pala ng ano, no.
Nagpapawis kasi siya eh.
Oo.
Kasi kailangan may
Okay na yan, Kap, yung tubig yan.
Oo.
takip yung vermi bin kasi hindi pwedeng malunod ang mga bulate.
Sabi nung wala. Parang lupa.
Ay, oo, magkakaroon ng parang ng lupa.
Mm.
Lilipat ang mga bulate dito. Yung mga dumi naman ng bulate doon, yun ang kukuhan, maiiwan, yun ang kukuhanin natin.
Iiwan yon. Ah.
Yun yung naging compost na, na ilalagay sa mga, na pwedeng pataba sa mga tanim.
Mga ilang days kaya yung cup?
Kap, ilang, ano tayo dun? Kukuha tayo ng ano, ng dahon ng saging.
twenty days lang. O, ano, ano natin ito,
Ipang uh, ano lang,
Ito.
lalagyan natin.
para mag-moist siya. Ipantatakip.
Pero siguro hindi natin na totally na loob. No?
Para medyo, ano, ano.
Yan, at tinakpan na po ang aming vermi bin dahil hindi pwedeng walang takip. Lalo na't kapag umulan, malulunod yung mga bulate dito sa vermi bin.
Hindi nga, kapasukin ng ano, tubig.
Ano na siguro?
Ano, tuluyan.
Pasukan mo na hindi masyado. Dito muna lang natin.
May ano na matutulo lang dyan, gawa ng puno.
Lagyan natin ng tubig.
Uh, mga kababe, nandito naman po kami ngayon sa aming community garden at oras naman po para magdilig. Ito na po yung aming community garden ngayon. Pinalagyan na rin po namin ng uh, pinalagyan na rin po ng bakod. Ito po ay sa tulong po ng aming kabarangay na nagpahiram po sa amin ng lupa dito, si Attorney Lopez po. Shout out po kay Attorney Lopez na nagpahiram po sa amin ng lupa dito para sa uh, gawing community garden po ng barangay. Eh, opo! <laughs> Ayan, ayan, ganda na. Meron na, meron na kagawad na ano. Ayan na yung vermi bin.
Ah, hindi ko kilala.
Hindi. Ayan ang aming ampalaya.
Diligan ako eh. Ang hapdi ng mata ko.
Mainit kasi.
Hindi kasi talagang meron na kasing problema yung mata ko eh. Nag-aantay na nga lang na pinapatak ang problema.
Ano?
Mahal naman. Wala, six hundred ang isa eh. Ganyan kalaki lang. Meron pa ba tayong seeds niya? Wala na.
May seeds pa ba tayo ng ampalaya?
Yun na lang ang hihingin ko. Meron akong ibang seeds doon na hindi nagagamit. Ibibigay ko na rito. Yung mga mustasa, gano'n.
Mm.
Hindi ko naman naitatanim eh. Kasi nasisira, tinetest.
Para na yung tubig.
Ayan.
Hmm, pinindot. Parang mas maano pa yung kamatis doon.
Ganda ng kamatis doon, ah.
Oo, kaysa dito.
Ah, maganda nga yung lupa doon.
Kaya nga. Dapat dito tayo nag- Hmm, para matapos ko tong aking ano. Ano yun?
Daily vlog.
Po mga kababe, at nakapagdilig na po kami dito ng aming mga punla. Kailangan po talaga alagaan sa pagdidilig ang mga punla para mabilis lumaki. Yan po ang aming tanim na ampalaya. Ayan, at may nakaredy na siya na balag. Ayun ang aming vermi bin. Ayan, at meron na rin po kaming sariling drum dito para igiban. May gripo na po na pinagawa po doon si Attorney Lopez para hindi na po kami mahirapan sa pagdidilig dito sa mga halaman. Si Attorney Lopez po ang may-ari ng lupang ito na ipinahiram po sa barangay para gamitin para sa community garden ng Barangay Baybayin. Kaya nagpapasalamat po kami sa kay Attorney Lopez po at siya po ay uh, maluwag na ipinahiram po ang lupa, ang pag-aari po ng lupa niya para dito sa amin, para dito sa aming community garden.
Yan lang po mga kababe. Thank you for watching. Please like and subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko. God bless!